Hello everyone! Ang title ng video ito ay Legalistic na Diwa. Ang binhi ay kaalaman. Ang ugat, pagnanais na kontrolin, ay isang anyo ng pangkukulam na maging katulad ng Diyos. Ang sangay ay pagnanais na makatikim ng kasalanan, at ang prutas ay pagmamalaki. Dahil sa pagkahulog ng sangkatauhan sa kasalanan, ang mga lalaki ay naniniwala sa kasinungalingan ni Satanas na sila lamang ang karapat-dapat na maging pinuno para sa Diyos. Sinisisi nila si Eve na unang nagkasala at tinukso si Adam na kainin ang bunga. Ito ang dahilan kung bakit hindi nila pinapayagan ang mga babae na maging pinuno sa lipunan at sa kanilang sambahayan. Ngunit ang katotohanan ay parehong itinago ang kanilang mga kasalanan sa Diyos at kapwa sinisisi ang isang tao sa kanilang mga kasalanan. Sinisisi ni Eve ang ahas, sinisi ni Adam si Eve, wala silang panagutan o kababaang loob na aminin na sila ay nalinlang at sumuway sa Diyos. Sa simula, nilikha ng Diyos sina Adam at Eve na magkapantay na katayuan sa mata ng Diyos. Pareho sila may direktang personal na kaugnayan sa Diyos. Sumpa ni Adam pagkatapos magkasala, lahat ng lalaki sa pamagitan niya ay naging mapagmataas at dominating sa lahat ng tao, lalo na sa mga babae. Dahil sa sumpa, lahat ng lalaki ay nakatanggap ng legalistic spirit.
Sa sumpa ni Eve naman ay pagkatapos magkasala siya, lahat ng babaeng buntis ay mag-aanak ng masakit at sila ay kinakailangan na maging sunod-sunuran sa kanilang asawa at palaging feeling nila inferior sila sa lahat ng mga lalaki. Dahil sa sumpa, lahat ng babae ay nakatanggap ng isang Jezebel spirit. Ang legalistic at Jezebel spirit ay lumikha ng homosexuality. Ang solution ay yung ugat, kilalanin, sundin ang otoridad ng Diyos at pagka-Panginoon sa iyong buhay. Ang sanga, hanapin ang katuwiran ng Diyos, at ang prutas, pagpapagkumbaba. So, yun ang message ni Father God sa atin tungkol sa legalistic ng diwa. Ngayon, kung hindi ka pang born again Christian at gusto mong tanggapin si Jesus Christ as your Lord and Savior, meron akong dasal na pwede mo i-repeat after me. At also, sasabihin ko sa iyo, explain ko sa iyo, anong ibig sabihin maging born again Christian. Ngayon, kung Kristiyano ka na ng born again, pwede kang makinig sa mensahe ito. Baka sabihin ng Holy Spirit, meron kang kailangan malaman pa tungkol sa mensahe ito. At alamin natin that madaming mga Kristiyano ng born again, sabihin nila, saved na ako. Pero hindi sila saved pa kasi meron pa rin silang kasalanan na tago nila sa puso nila, hindi sila nagsisi pa. So, now is the chance that God is giving you Makinig ka sa mensahe niya, baka masalita siya sa iyo ng anong kailangan mo magsisi sa kasalanan na tago mo sa puso mo. So, ang panalangin na mga makasalanan ay isang pasalitang pangako sa Diyos na pinili mong gawin para sa iyong buong buhay. Merong apat ng steps to. Una, buong kababaang loob na aminin sa Diyos na ikaw ay makasalanan. Alam mong karapat-dapat kang itapon sa impyerno, kaya't nagsusumamo ka na mabigyan ka ng tagapagligtas. Etong tagapagligtas ay si Jesus Christ. Number 2, naniniwala ka na si Jesus Christ ay ang anak ng Diyos na namatay para sa iyong mga kasalanan bilang kabayaran para sa iyong kaligtasan mula sa impyerno. At binuhay siya ng Diyos mula sa mga patay. Number 3, humihingi ka ng kapatawaran kay Jesus Christ para sa lahat ng iyong mga kasalanan at ang iyong pagnanais na pagsisihan ang lahat na ito. Number 4, sa huli ay hinihiling mo kay Jesus Christ na maging Panginoon na iyong buhay at bigyan ka ng Holy Spirit upang turuan, gabayan, sawain at disiplinahin ka na gawin ang kalooban ng kanyang Ama upang magkaroon ka ng pagbabago sa buhay upang makatanggap ng kaligtasan pagkatapos mong mamatay. So, when gusto mo tanggapin si Jesus Christ as your Lord and Savior, hindi nang siya yung nagdadasal ka sa Kanya, tapos hingi ka ng blessing, tapos na, yun na yun. Hindi relationship yun. Gusto ni Jesus Christ maging best friend mo siya, kausapin mo siya, tanungin mo siya anong kailangan mong matuto, overcome, if meron kang problema, tanungin mo siya. Best friend. Diba yung best friend natin kusapin natin siya, that ask natin ng advice at makinig tayo sa kanya. So, ganun din ang trato natin kay Jesus Christ. Hindi lang siya ang Panginoon natin at tagapagligtas, but best friend. For life to. For eternity. Kasi kung mamatay tayo, when mamatay tayo at papasok tayo sa langit, for eternity, best friend natin si Jesus Christ. And yun ang gusto niya sa atin. Okay? Na yun, kung ikaw ay taos-puso at handa na maging born again Christian, pagkatapos ay sabihin itong panalangin. So, repeat after me. Jesus Christ, inaamin ko na ako ay makasalanan. Naniniwala ako na ikaw ang anak ng Diyos, na nagkatawang tao, namatay para sa aking mga kasalanan, at binuhay ka ng Diyos mula sa mga patay. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Hinihiling ko sa iyo na pumasok sa aking puso at sa aking buhay upang maging aking Panginoon at tagapagligtas. Pinili kong pagsisihan ang lahat ng aking mga kasalanan. Handa akong sumunod at maglingkod sa iyo habang buhay. Puspusin mo po ako ng Holy Spirit upang malaman ko, maunawaan at masunod ko ang kalooban ng Diyos para sa aking buhay. Sa ngalan ni Jesus Christ, Amen. Ang pagsisisi ay ang landas na patungo sa buhay na walang hanggan sa langit. Dapat kang patuloy na magpakita ng mga palatandaan ng spiritual ng pagbabago sa pamagitan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos at magtitiis hanggang sa wakas. Pagkatapos ay matatanggap mo ang kaligtasan. Ang kaligtasan ay hindi guaranteed hanggang sa iyong marinig na si Jesus Christ ay nagsasabi sa iyo kapag ikaw ay namatay, "Magaling aking mabuti at tapat na lingkod."
Ang pagsisisi ay merong apat ng steps. Number 1, ang pag-alam, pag-unawa at pagniniwala sa iyong kasalanan ay magdadala sa iyo sa impyerno kung hindi ka magsisisi. Number 2, magkaroon ng pagnanais na kamuhian ang iyong kasalanan. Number 3, hanapin ang katuwiran ng Diyos kung paanong madaig ang bawat kasalanan sa pamagitan ng pagbabasa at pag-unawa sa kanyang salita sa Bible, pagsasabuhay nito sa iyong pang-araw-araw na buhay at palaging pakikisama kay Jesus Christ na nagpapapahintulot sa Kanya na turuan at disiplinahin ka sa pamagitan ng iyong kaugnayan sa Kanya sa tulong ng Holy Spirit. And number 4, laging labanan at iwasan ang lahat ng makasalanang tukso. So, sa mga taong walang Bible or iba naman hindi marunong magbasa, pwede kayong makinig sa salita ng Diyos. Pumunta kayo sa simbahan, attend church service, at makinig kayo sa message galing sa Bible ng mga preachers na preach nila, na sasabihin nila ng anong message ni God sa atin. And kung hindi mo kailangan din pumunta sa simbahan, pwede ka mag-research online. Makinig ka sa mga preaching sa YouTube or parang katulad ng ito na I preach and I tell you yung message ni Father God sa atin buhay. At ma-increase ang faith mo kay Jesus Christ. So, yun ang end of the message. May Jesus Christ bless you.